Uy, PH, ano yan?
Aba, syempre, videographer! Diyos ko!
Woo! Ano yan?
Nako, mga kabatang helmet, may pinadala naman po sa atin ang Balay Sugba! Kung natatandaan nyo yung video natin about dun sa kanilang mga pritsyon, videographer. Oh, eto yan, oh! Ito, ituloy na natin pang malakasan na pritsyon. Hindi ako makaget over ang sarap ng mismong meat. So, lalagyan na natin siya ng cucumber. Napaka-tender ng meat, mga batang helmet. Hindi siya dry. My God, ang sarap. May pangmalakasan na rin po silang cochinillo! Diba? Ayan, oh.
Woo!
Daghang salamat, Balay Sugba! Ang daming mabibili dito, videographer. Lalo na ngayon, mga kabatang helmet, malapit na po ang undas. At maraming mga uuwi sa mga probinsya. Aba, syempre, mas maganda kung meron kayong bit-bit, di ba, videographer?
Oo, bitbitin nyo ang kutsinilyo.
Bit-bitin nyo na ang cochinillo, ang kanilang pritsyon, at ang lechon belly. Pero eto nga, videographer, for the first time, sa dinami-dami ng mga natikman namin ni videographer na mga cochinillo, eto, for the first time, videographer, makakatikim tayo ng cochinillo na niluto sa charcoal.
Huh.
Kadalasan kasi yung mga nakakain natin previously, eh, gas oven and electric oven yung gamit. Eto, charcoal. So, may kakaiba talagang smoky flavor yon, mga kabatang helmet, diba? Unboxing time! Wow! Ang bango, mga kabatang helmet! Uy, grabe ah. Oy, take note! From Rizal pa yan, mga kabatang helmet. Binitbit dito sa Marilao, Bulacan, pero nasustain talaga niya yung aroma. At nararamdaman ko, nasustain pa rin niya yung kanyang lutong. At syempre, pinaka nagustuhan ko sa kanilang cochinillo ang pangmalakasan na. Dito pwede mawala sa lahat ng mga cochinillo, mga kabata helmet, kasi ito yung sandata nga, di ba? So, try na natin! Uy, grabe. Ang lutong, videographer. Ay, gusto ko na kumuha. Oh, excited na ako. Kukurot na ako. Ah, ako.
Sarap. Sabi ko na nga ba eh. Iba talaga mga batang helmet kapag sa charcoal niluto ang ganitong mga cochinillo. Andun pa rin smoky flavor niya. Ang sarap! Grabe mga kabatang helmet. Ah, tingnan na natin yung sa loob. Grabe oh. Ooh, lala. Tingnan nyo naman yan mga kabatang helmet. Lutong-luto. And nanonood pa rin talaga yung juiciness niya. At naamoy ko talaga yung mga herbs and spices na ginamit. Especially the tanglad. Grabe to oh. Sarap. Ay, sarap. Ay, ito. Kahit may braces ako mga batang helmet. Kayang-kaya. And rain or shine, mga kabatang helmet, hindi mapipigilan ang Balay Sugba para ihatid sa inyo ang kasiyahan. Di ba, videographer? Naulan kasi dito ngayon mga batang helmet and naulan din naman sa Rizal. Pero nai-deliver at naihatid pa rin nila na ang buong-buo ang ating kutsinilyong pangmalakasan. Ang bango! Grabe. Ang sarap! Try na natin yung mismong meat part. Grabe yun mga kabatang helmet oh. Ang sarap nito. Ang sarap talaga magkamay. Sabi ko na nga ba eh. Ibang-iba to sa mga ibang cochinillo na tikman na namin ni videographer. Iba talaga kapag sa charcoal niluto, videographer. Andun yung smoky flavor, andun yung smoky heat. May kakaibang texture na nag-complement dun sa mismong cochinillo. Unlike na mga niluluto sa mga electric oven, mga gas oven, parang wala dun yung ano eh, hinahanap mong texture ng isang cochinillo. It's like na kumakain ka talaga ng lechon. Yung mga matatandang lechon, yung mga malalaking lechon. Kasi ito, syempre, di ba, baby lechon lang, mga batang helmet. Sarap po. Look at that. The juiciness. No. Nako! Hindi na ako makapaghintay. Gusto ko na magkanin, videographer. Hindi na kailangan ng sausawan.
Kukuha na akong kanin. Kukuha na akong kanin.
Nako, Nay. Hindi na kailangan ng sausawan. Ito palang nuot na nuot na yung sarap. Ang sarap, Nay! Ang sarap! Grabe, oh. Look at that. Oh, lala. Hindi yan tinipid, mga batang helmet. Dahil nga holiday season na mga kabatang helmet, please do check their FB page and their TikTok account ng Pangmalakasan para makapag-order, makapag-reserve na po kayo ng ganitong mga, nako, napakasarap na cochinillo. Yung presyo nila, yun talaga ako napawaw. And yung lechon belly, ito, halos product po to ng Balay Sugba. Grabe talaga, videographer. Mas prefer ko tong niluto talaga sa charcoal, sa uling, kaysa yung mga nasa electric oven or mga gas oven. May kakaibang ano, smoky flavor, videographer. Ang bango talaga. At saka, tingnan nyo naman, ang kanilang size for the cochinillo, mga kabatang helmet. And super budget friendly ito. Kaya ano pang hinihintay nyo? PM na po kayo sa Balay Sugba! Ito yung mas masarap na kasama sa lahat mga ina-upload natin mga videos!
Masarap na kasama sa lahat ng okasyon ng buhay mo.
Woo! Yes! Oo, ito yung mga pinaka masarap talagang makasama, videographer. At hindi talaga kayo bibiguin ng Balay Sugba. Dahil, rain or shine nga, maihahatid nila yan sa iyo at mamaintain pa rin yung crispiness and juiciness ng product.
Galing, di ba?
Yes! Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi nga mo sa buhay, nag-helmet din ng buhay. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, kumuha ka na ng kanin dun. Sarap.
Teka, unahin mo na yan. Teka naman to eh. Nauna ka na naman sa balat.
Siyempre, sarap eh.